Hindi gil mi malkan si na minggo biyo Ah. Mani amung ginan ah. sa e. Ah. Balik sa isinta. Balik sa isinta gining ginan sa ha. Aminaw ninyo, di mi malkan si mi di. Ah. ah. Tagbaw mi kinan ana yan ni pancit kanto noodles. Dilata. Dilata. Ha. Ah. Miga. Nana <laughs> tay panud ana ni kondit. <susuk> Ano ba, babe? Pansi uh. na itlog? Ano ang Kuha lang ng itlog na. Itlog og magic. Uh. Tara kong matay. Eh. Hi! Ang mama. mau i-consume mo na mo? Kitagaan koan, dito sa kuhan? Kitagaan <laughs> mo sa binguhan? <laughs> Ayaw dahil na, pag na. Nang pag-explain kayo. Wala Layo ra kitas lista.